Uh, good afternoon po. Tayo po naghahanap ng queen ng Apis cerana. Ito po ay bagong swarm. Ayan, atin pong hahanapin yung queen niya. O, tang ni Totoy.
Ha?
Tang na yung camera.
Nakagame na yan.
Oo.
Ayan po, hinahanap po namin po yung queen. Ayan po. Ayan po.
Baka nasa plastic, wala eh. Wala na, wala dyan eh. Wala dito sa plastic, hindi lang natin sa... Ay, ba't nasama diyan? Sumama dito diyan. Ay, ito. Wala. Tingnan, tingnan mo dyan ha. Eh, ano mo rin plastic?
Ah.
Video mo rin plastic.
Ayan po, hinahanap po. Ayan po.
Baka nandun. Hindi ko alam kasi. Yun, ari nga, ari nga, ari nga, ari oh.
Nasaan?
Ari na din, ari. Dito. Dito. Para yan ha. Ito sa parting ari.
Nasaan? Yun po, nakita po namin yung queen.
Hindi na. And i-trap mo ha pag nakita mo. Nakita ko na yan, nandyan eh. Nandiyan sa parting ayan.
Saan?
Baka makalipad. Yo, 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 ri, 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 ri.
Yan. Ah, nasaan, nasaan?
Ari, ari, ayan, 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 ayan. Ayan.
Nasaan? Ipasok mo.
Ito, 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 oh, ayan. Kumuha ka ng gunting.
Nasa, ah, iya.
Ayan, ayan. Kumuha ka ng gunting.
Pahawak muna, i-stop ko muna, Pastor.
Oo, sige, stop.
Oh. Ayan po, nakita po namin yung queen. Tinara po na namin po.
Baka magdikit.
Po. Nasaan ka dyan, Pastor?
Yun, oh.
Ay, yeah.
Yun, oh. Vlogger na kami ni Regan. Baka hindi ninyo alam.
Yan po yung queen.
Lilipatin lang natin sa Lakad, lakad.
Napakaliko ito ba natin? Wala, likot pa. Likot ang ulo. Wala ang butas eh.
Ikaw ang mag-video, Timeg. Ako ang magpapasok.
Ha, are butas sa akin. Oh, wala yung laki.
Ako ang magpapasok, Timeg.
Napalaki eh.
Timeg, ako ang magpapasok.
Tata, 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 tata. Uy, kailangan mo na yun. Malapit na rin.
Ako ang magpapasok, Timeg.
Ako na, ako na, ako na, ako na. Bigyan na lang.
Ganito.
Tata, huwag mo hindi pwede porsahin yan. Yan, kailangan yung luwag siya. Ayun ang butas. Ang laki. Napalaki yung butas eh. Delikado yan, malapit na. Ah, malapit na.
Na. Todo, Timeg.
Yun, ayos na.
Todo.
Hmm.
Todo, Timeg.
Hmm.
Yan, naaamoy na nila.
Hmm. Ikakabit natin sa bunot, ilalagay natin sa ano.
Yun po.
Yan o, yan na po, o, yan o. Yan, ngayon lang po ang pagtatrap ng queen. Hmm. Sana.
Asan na?
Doon sa ilalim. <laughs> Doon po sa ilalim, o. Are, o. Natataas yan. Yun, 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 o. Yun. Yan. Ganyan lang po ang pagtatrap niyan. Hmm. Tapos, i-ano.
I-stop ko na.
Hindi, wag, wag, wag.
I-stop.
Ipapakita natin kung paano natin ikukunin yun.
Yan po.
Nasaan yung ating bunot? Tangnan mo ito. Tangnan. Eh, sige, dyan ka muna. Kukuha na akong bunot.
Yan po, guys.
So, gagawin natin, ilalagay natin ito dito.
Yan po. Papakapit na po sa may bunot. Yan po yung queen.
Yan. I-ano natin.
Tapos dito po. Yan po, guys. Yan po. Pakakapitin po. Yun po.
Di sa mababa na lang. Para mapadaling ano. Puno yan mamaya tama ha. Yan. Tapos, yun ay lag.
I-stop ko na, Pastor.
Ah, di ba? Di kami siya mahaba. Hindi siya mahaba.
Aka nga, guys.
Alis yan, alis mo yan ng konti. Para siya hindi pumunta doon sa bunot. Guguluhin natin na rin.
Ikaw ang mag-video, Pastor.
Yan.
Ako magagayaan.
Yung pati nga sa plastic, iyong palayain na. Hmm.
Puro pa yung lahat sa
Yan na polo. Pupunta ari ko na ulo. Pupuntahan na po siya sa kanyang queen. Ayan. May signal na. Na ano na eh. May signal na.
Nasa plastic naman.
Ayan, yan. Ihuho mo na yan. <laughs> Ihuho eh.
Dadagi yan.
Hindi.
Hindi nga ang queen.
Ganyan lang po yan. Hmm.
Mukhang dagwa ang queen.
Hindi. Malaki are eh. Malaki yung queen niya. Yan. Ayan siya. Ganyan lamang po yan.
Nandun ang queen. Ha?
Wala, inaalpasan. Nakakulong ko doon kanina.
Nandadagay mo. <laughs>
Mag-aalaga si Rega ng laywan. Siyang magtutuloy ng business ni Tio. Melan na Regan. Ah, kayang-kaya mo yan. Papanoorin mo lang sa akin paano maggawa ng kahon. Maggawa ng frame. Psst. Oo.
Yan sa may tapat, pakigatay lang. Igitin mo yan, Tim. Igitin mo to. Yan. Yan.
Diyan ko po hinuli sa anong yan, oh. Para kitang-kita ang queen. Tapos pagka nahuli, yun, i- ilalagay sa cage, papapasukin sa cage. Pag napapasok sa cage, kukuha kayo ng bulot ng niyog. Tapos yung cage may handle na kawad, oh, na wire.
Ganun na lang yun, oh.
Ganyan lang yun.
Di ano lang.
Hmm. Mamaya kukuha tayo ng isang saray sa ating frames. Doon natin ilalagay. Ayun doon, tama-tama.
Nasaan yung kinuha natin kaya kay Peter?
Nakaano na, nakapasok na.
Ah, ah.
Oo nga, doon na yun.
Pabilis.
Ah, doon, sa may anong yun, nasa kahon na. Yung kanina, nakakahon na yun.
Hmm, yan na lang po yan ka, uh, ano, kadali. Ayan.
Saan ka, Pastor? Saan ka galing yan?
Hindi ko alam kung saan kahon niyang galing.
Baka dyan nag-divide.
Hmm.
Pastor, baka di ka kaunti eh.
Alin? Hindi. Babagong pasok kaya, wag mo ano niya. Bago pa lang yan. Daw diyang galing ba?
Ay, ayan yung kaya kay Peter.
Hindi. Yun nandun. Nandun sa anong yun. May bukadong yun yung isa. Galing kay Peter.
Nang ano ha?
Hmm. Ang laki din ano. Wag, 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 wag. Yan. Sunod pong gagawin niya. Tayo diyan. Kukuha tayo ng sari sa ating box na isa. Tapos, yun. Ilalagay na natin sa one. Hmm. Hindi lang po natin pwedeng i-video yung pagkuha sa ano dahil walang bibil ang ano ng ang ating helper. Yan, oh, tingnan nyo, ang bilis. Hmm.
Kabilis.
Ano, ano na?
Nandiyan ang queen, Pastor.
Aba yun. Hindi, ginikulong na natin.
Ay, oo.
<laughs>
Mali mo, dalawa.
Ay, ala, hindi. Sayang, gawa ng divide dyan. Hmm.
Ah, ang bahay niyan!
Ako naman ang videohan mo. Oo.
Ito lang.
Hmm.
Gusto ko lang makagat.
Ako naman, oh. Huwag na, oh.
Ito na.
Ako na.